ChatGPT, gumawa ka ng isang American Bully. Ha? Isang bata? Hoy! Hindi bata! Aso yon!
Ah, okay.
Good! Siguro mas maganda kung gagawin mo siyang astig tapos ang kulay niya ay brown.
Ang astig.
Ayos! Sige, pakainin mo siya.
Pinakain.
Ano to?
Whey protein powder. Breakfast of champs daw.
Whey protein? Breakfast? Okay. Para mas astig siya, dapat mabango. Kaya paliguan mo siya.
Naliligo.
Ha? Naliligo habang kumakain? Tapos ano yan? May kandila.
Para sweet at relaxing.
Ay, nako. O siya, sige. After nyan, turuan mo mag-tricks.
Tinuruan ng tricks.
Ano na naman ito?
Nag-breakdancing.
Nag-breakdance? Para saan?
Nagpakita ng tricks sa PGT.
PGT? Pilipinas Got Talent?
Hindi, Pilipinas Got Tuta.
Whew! Ang ibig kong sabihin sa tricks, yung simple lang, tulad ng sit.
Ah, okay, gets. Sit.
Nakaupo sa... Ah! Upuan sa Game of Thrones!
<laughs>
Ganito, alisin mo yung upuan, tapos lagyan mo na lang ng leash or tali. Siya yung nakahawak sa leash? Dapat hindi ganyan!
Ang dami mo namang arte, buwang.
Eh kasi mali yung ginagawa mo. O siya, sige, ganito. Maglagay ka ng tao.
Ang tao.
Yung tao ang nakalish? Ah! Baliktad!
<laughs>
Tao dapat ang nakahawak sa panali ng asong bully.
Pwede na ba ito?
Walang damit? Okay, lagyan mo ng damit yung lalaki.
Pinadamit.
Ha? Bakit gown?
Cinderella gown para astig.
Lalaki yan, hindi babae. Ayusin mo naman!
Inayos ang gurang.
Nakaupo pa rin siya sa isang... Ah! Ilagay mo na nga lang siya sa isang kulungan.
Sa kulungan.
Sa kulungan ng mga preso? Mali na naman! Dapat kulungan lang ng aso, hindi dyan!
Linawin mo kasi.
At bakit ganyan yung kulungan niya? May TV at sofa!
House arrest daw. At may wifi pa.
Ano ba yan? Sobrang spoiled! Alisin mo yung sopang inuupuan niya. Bakit yan? Umiiyak?
Mismo, ayaw niyang ipatanggal ang sofa.
Okay, ganito. Bigyan mo ng ice cream para sumaya.
Ice cream?
Ice cream for ice cream? Ano ba yan? Dapat walang kondisyon yung kinakain yon na malamig. Ha? Nasaan yung ice cream? Tapos bakit may bib na parang bata?
Bata ba? Okay.
Ginawa ng bata!
<laughs>
Palitan mo yan at ibalik mo yung bully na aso tapos bigyan mo ng ice cream.
Oh, ayan buwang.
Yan! Gawin mo siyang masaya.
Masaya.
Dagdagan mo pa yung ice cream.
Dinagdagan.
Sige pa! Mga ilang layer pa.
Extra layer.
Hindi pa rin sapat. Dapat yung sobrang saya kaya dagdagan mo pa ng ice cream.
Sigurado ka?
Oo, basta gawin mo.
Okay, sabi mo eh.
Nasa hospital? Tapos ano yan? I have tonsillitis?
Malamang, nagkatonsil sa lamig.
Nagka-tonsil? Sa dulo ng dila? Ah! Pati yung ice cream! Nagka-tonsil na din! Ay!